Kipot yung... Ay! Patay! Ay, sayang mga kabraso. Napakalaki. Oh. Ay! Ang babaw. Alimango nga mga kabraso. Tsaka dalawa. Ayan oh. Labas natin tong babae na maliit. Ayan oh. Babae. Ayan. Sige, labas para hindi ka ma-reject. Napakatabang babae. Yun. Ayos at hindi malalim. Ito yung lalaki. Ayan oh. Wow. Ayun. Yan. Oh. Ay, mga kabraso. Alimango yung nasa likod. Nagpapahinga. Wow, mga kabraso. Ito yung pinakamalaki ngayon sa kanila. Mga kabraso, isa na namang butas yung natatanaw natin doon. Napakalaki. Grabe din yung mga bakas niya, oh. Talagang malalaki. Sana lang nandito. Malalim yung butas mga kabraso. Ito yung katawan. Ibig sabihin nito, sa laki ng mga bakas na yan mga kabraso, iyan sa lalaki yan. Yan oh. May kasama na naman ito. Parang alimango ang isang to. Alimango nga mga kabraso. Lalaki ito. Lalaki. Ayan. Ayos. Ay, thank you. Magandang umaga mga kabraso. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, YB Santo po. Crab hunting po tayo. Dito po tayo ngayon sa ating boarding house mga kabraso. Unang boarding house po. Ito yung nakuhaan natin ng nakaraan. Yung malaki. Ayan oh. May mga bakas na naman mga kabraso. Pero parang hindi kalakihan. Parang nasa loob. Maano sa loob yung putik. Yan yung mga bakas. Pero parang may halong malalaki. Yan, lagayan natin ulit. Permanente lang yan dyan. Camera holder. Ilang araw na rin mga kabraso nung pinandaw natin.
Yung mga dati nating nakakasama sila Master Plok Plok ay dumaan kanina. Palagi silang naghahanap ng bahay ng honeybees. Season na kasi ngayon sa pag-harvest. Kaya sisilipin din natin yung nakita ko ng nakaraan kung naandoon. Kapag andun pa, titirahin namin. Nahulog pala itong isa. Ay, nandito mga kabraso. May laman nga. Ayun. Ah, good size mga kabraso yung tunog. Baka dalawa na naman ito. Kasi dalawa yung bakas. Ah, sumisipit. Sige, labas. Malaki. Malaki mga kabraso, malaki ito. Ayos. Ay, malaki yung ano niya. Ramdam natin. Gusto natin mga kabraso. Up. Pinakipot yung... Ay! Patay. Ay, sayang mga kabraso. Napakalaki. Huh. Nako. Ay, nako. Ang hilig manipit. Hindi ko pinarsa mga kabraso. Sumipit lang putol.
Ay, sayang mga kabraso. Laki yung katawan oh. Ah, yun nga yung isang sipit niya. Yung isa medyo maliit. Ano to, tawagin? Pulyo. Bawas din yung presyo nito sa pamilihan kahit na mataba pag ganito itsura. Malaki yung ano nila, agwat nila sa yung laki sa isang sipit oh. Ay, thank you Lord. Oh, bitaw. Pitin muna natin. Silipin lang natin kung may kasama nga. Napapansin natin sa mga ano natin ngayon, madalas may mga kasama ng babae. Uy, tali muna natin. Parang wala. Baka nasa labas. Yung kahapon, napakalaki ng babae na yon. Iniwanan natin doon sa butas, pinakapain yan para may papasok na lalaki. Yun, kung hindi lalayo agad sa area. Pag natatagalan, eh, lumilipat din yan. Siguro ibibenta na lang natin to kasi dito sa atin may nag-request kagabi. Ganito pagtali ko kapag ganitong napuputulan para malak natin dito sa ilalim dadaan. Dito rin tayo nag-ano nun ng pagtatali kasi may nag-request nun. Ngayon naman ito ulit, papakita natin yung kapag isa lang sipit. Yan. Ganyan. Tapos idadaan sa likod, sa ilalim. Tali. May malalaking bakas mga kabraso. Yan o.
Nagbukbang siya dito mga kabraso. Yan oh. Talagang nanghingain siya dito. Tansya ko nasa 2 araw na ata. Itong mga pinagkainan. Yan yung shell na kinakain nila. Pilot. Yan yung mga nakakapit dito sa ugat ng bakawan. Parang butas to. Dito yung mga bakas niya, mga kabraso. Yan. Papunta dyan. Sana lang nasa loob. Labo yung tubig. Ayan. Mga ano niya. At hinawing puto. Ay! Ang babaw. Alimango nga mga kabraso. Tsaka dalawa. Ayan oh. Labas natin tong babae na maliit. Ayan oh. Babae. Yan. Sige, labas para hindi ka ma-reject. Napakatabang babae. Yun. Ayos at hindi malalim. Ito yung lalaki. Ayan oh. Wow. Wow. Uy. No, no, no. Huwag na. Baka ma-reject. No. Ay, thank you Lord. Di tayo pinahirapan. Tama nga tayo mga kabraso. Panahon ng pagpaparami. Halos kada lakad natin, nakakaano tayo kita ng magkasamang babae at lalaki. Uy. <laughs> Kalawit pa nga ito oh. Butas ito dati mga kabraso. Ito yung nakuhaan ko dati ng napakalaki rin. Ano ako, bago pa lang tayo na nagblablag noon. Tapos sa tagal ng panahon ay hindi na ulit na <clears throat> hindi na pinasukan. Yan na ano na yung butas. Ay! Sige. Napakalaking alimango nun.
Tapos ngayon ay nagkaroon ng laman. Pero hindi, pahingahan lang. Hindi na binalik yung dating butas. Good size na mga kabraso. Whew, napaka-season. Ay, thank you Lord. Tali ko muna mga kabraso. Wala tayong paglalagyan ng tali na natin mga kabraso. Bali yung babae oh. Ayan. Iwan na natin dyan. <laughs> Check na merong ano dyan na lalaki. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ayos. Tansya ko bago lang dyan. Bago lang sila. Alis din yun. Lilipat-lipat lang. Sa hindi kalayuan mga kabraso, may mga bakas na naman dito. Hindi ko lang matiyak kung ito pa rin sila na nag-ano dito. Ikot-ikot ba? Doon lang banda natin nakuha yan. Diyan pa lang. Hindi pa kalayuan. Pero eh, naghahanap naman tayo. Ikutin lang natin. Baka sakali. Mga kabraso, isa na namang butas yung natatanaw natin doon. Napakalaki. Sinundan natin yung mga bakas ay papunta dito. Ayan. Grabe din yung mga bakas niya oh. Talagang malalaki. Sana lang nandito. Ay, yan yung pinagpalitan pala. Hindi ko muna napansin. Sa babae. Malalim yung butas mga kabraso. Ito yung katawan. Ibig sabihin nito, sa laki ng mga bakas na yan mga kabraso, iyan sa lalaki yan. Yan oh. May kasama na naman ito. Pisto muna natin. Ay, thank you Lord. Sana lang nasa loob pa.
Ay. Babae itong nagpalit mga kabraso. Ayan yung ano ng apron niya. Maliit to kaysa doon na isa. Bago lang, ano pa yung amoy niya. Pero ngayon mga kabraso, malaki na to na nakapagpalit na. Yung ano natin dito, yung lalaki. Kasi yung mga bakas na yan, sa lalaki yan. Lalim. Inalisan to mga kabraso. Inalis dito. Parang puro pinagkainan na lang nila dito. Oh. Mukbang talaga. Oh. Parang alimango ang isang to. Alimango nga mga kabraso. Lalaki ito. Lalaki. Ayan. Ayos. Ay, thank you Lord.
Ay, tali agad natin. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Halos magkaparehas lang yung laki nila doon sa nakuha natin. Wala dito yung babae mga kabraso. Baka yung anong yun, talagang may magkasama lang sila, kasama niya. Hindi yun hihiwalayan kapag ganong bago pang ano, nagpalit, nagprenoprotektahan yun. Lagi yun sa tabi kapag luno. Ganon din siya mga kabraso. Ayos at napaka-season din. Mataba. Ay, sana lang makadagdag pa tayo. Tayo mga kabraso sa isa nating boarding house. May mga bakas. Parang di pa kalakihan. May pinagkainan din. Ayun. Yan. Oh. Ay. Umakyat. Sana lang okay na mga kabraso. Yun siya mga kabraso. Yun. Halos hindi makita. Pwede na rin. Nakikita nyo ba mga kabraso? Ayos mga kabraso, nailabas na rin natin. Ngunit may tama sa likod. Ayan, ito'y kasama na lang natin sa ibibinta doon sa nag-order. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Mga bakas dito mga kabraso. Malapit lang ito sa butas na nakita natin dati. Andun banda yung butas. Sana nga lang lumabas na lang. Magpahinga na lang sa ilalim ng mga ugat. Mga kabraso, alimango yung nasa likod, nagpapahinga.
Dalawa ito yung ano dito, bakas. Oh, ito maliliit. Pero itong nasa likod ay napakalaki. Lalaki siya. Wow. Wow mga kabraso. Ito yung pinakamalaki ngayon sa kanila. Siguro yung butas na yan ay sa babae mga kabraso. Yan mismo yung butas sa ilalim. Pati yung mga bakas niya ay pumupunta-punta lang dyan. Siguro yan ay nagpalit din. Baka malambot. Butas dyan. Hindi kasi kalakihan yung butas. Napakalaki nito. Sure ball na hindi ito yung may-ari ng butas na yan. Babae siguro yan kasi maraming bakas dito na maliliit mga kabraso. Palabasin agad natin. Ay, thank you Lord. Yan na siya mga kabraso. Sure ball sa kiluhin. Pakalaki. Itali na natin mga kabraso. Talagang napakalaking alimango. Ito nga pala yung butas na nakita natin dati mga kabraso. Yan lang oh. Bali dito lang natin kinuha itong alimango natin. Umano lang siya dyan. Kumbaga nakabantay pa rin siya dito sa malapit lang. Sureball tayo na babae ito. Laman. Ayan yung mga bakas ng lalaking to. Pumupunta dito. Ayan oh. Lalaki. Ay, yun yung butas. Medyo masukal na. Malalaki. Yun yung butas mga kabraso. Maraming bakas. Kaya lang maliliit. At yung alimango na to na malaki, nagpahinga rin dun sa ilalim, mismong gilid ng butas na ito. Di na natin gagalawin mga kabraso. Sureball sa babae yan. May nagbutas din dito mga kabraso. Hindi kalayuan. Diyan lang natin banda nakuha yung alimango na to. Yan oh. May mga bakas din. Tsaka malabo yung tubig. Papunta doon yung mga hinukay niyang putik. Yan. Yun oh. Yan yung mga bakas. May pinagkainan pa. Yan. Tambak na putik.
Ay. Ay. Ba. Medyo malawak na rin yung butas mga kabraso. Ayusin ko lang. Check natin. Kasi yung bakas okay na. Ayan yung mga bakas. Baka iba lang to. Braso, napakabilis ng tubig. Tumaas oh. Abot na tayo. Ano tayo sa pagtuntun dito? Napakarami kasing ugat. May laman nga mga kabraso. Ang bilis oh. Nako. Ah, andito. Ayan. Ayan mga kabraso. Kalawitin ko na lang mga kabraso. Mamaya na lang po kay ang tubig po ay mabilis oh. Ayos ay, thank you Lord. Sana lang okay na to yung size. Sa wakas mga kabraso. Sana lang umabot na ng kalahati. Ayan. Season. Ay, ayun. Bibitaw na. Tali ko na mga kabraso. Ay, thank you, thank you Lord. Naka-anim tayo ngayon. Talagang nag-akyatan na yung mga alimango. Hindi pa yan sinuyod mga kabraso. Eh, naano lang talaga yung mabilis lang yung tubig. Buti nga ngayon medyo umano na. Umabot na ng alas 9. Kahapon, alas 8:30. Ano na dun sa dinayuan natin. Pakalayo pa nun na. Konsumo doon ay 2 litro mahigit. Balikan. Kita-kits na lang po sa bahay mga kabraso. Ay, thank you Lord. Salamat din sa inyo sa patuloy na pagsuporta. Ayan po. God bless po sa lahat. Ingat po. Braso, ito na tayo sa bahay. Ito yung mga huli natin. Ito yung ano, maliit pa. Yung huli, yung inabot tayo ng tubig. Ito naman yung pinakamalaki sa kanila. Ayan. Maputik. Ay nako. Baka maano tayo dito. Mga sermon. Hugasan ko muna sa dagat. Saglit lang mga kabraso.
Mahigit 1 kilo. 1 kilo, 2 guhit. Ayan. Ito nga pala yung huli natin kahapon sa pagdayo. Oops, huwag kayong mag-aaway. Bati kayo, bati-bati. Lagyan ko kayo ng ano, barikada. Gusto nyo yan dahon. Ito naman yung nakalubog. Ayos mga kabraso. Tama nga yung hinala ko na nag-akyatan na yung mga alimango nung unang punta natin doon. Pasok. Mahigit kalahati. Ito kasama sa pambinta natin. Itong isa. Sayang to. Ito yung ibibinta natin yung na anuhan. Mahigit kalahati. Malapit sa 3/4. Napakalikot niya. Yung puro pambinta yon. Naka-anim tayo mga kabraso. Pasok din. <laughs> Magkasinlaki nga. Ah. Ayos mga kabraso. Ay, ayun. Hanggang sa muli mga kabraso.